Hello guys. Alam niyo ba ito? Tinanim ko, sanga lang siya. Bali ganito lang oh. Ganito lang, pwede pala siyang mabuhay. Ito yung mint. Mint tree, malaki na to. Pakita ko sa inyo gaano siya kalaki. Ayan puno niya. Hanggang pa ganun. Ayun, meron pang ano ng ano ibon dun oh. Ayan, yan ang laki niyan. Tapos ang ginawa ko, ni kumuha ako ng kumuha ako ng ganito lang. Ganito. Pinutol ko ng kutsilyo. Pero wala kasing dalang kutsilyo ngayon. Ayan. Ganito lang. Ang ginawa ko, tinusok ko lang siya dito. Tinusok ko lang dito. Ayan. Dito ko lang siya tinusok. Tapos, unti-unting, ayan. Pero umabot din to ng taon bago siya lumaki ng ganito. Umabot siguro siya ngayon ay mga ano na to. Ah, one year, one year, one year plus na to. Ayan. Pero malaki na siya guys. Dito ko lang nga tinanim eh. Sabi ko baka hindi rin siya mabuhay. Kaya dito ko lang siya tinanim. Ayan. Okay na siya. Oh. Ganda na niya. Mint ito guys. Para siyang Vicks. Ayan. Para siyang Vicks. Hindi nyo kasi naamoy. <laughs> Ako lang nakakaamoy. Ayan. Para siyang Vicks guys. Ayan. Ito, share ko lang po sa inyo na pwede pala siyang itanim ng ganito lang. Yung tangkay lang siya. Ayan. At saka nagtanim nga rin pala ako ng pine tree. Pero hindi ko pa siya naano dahil binacuum ko siya. Ayan. Nilagay ko siya sa ganyan. Tinakpan ko. Ayun. Parang buhay naman. Ayun oh. Nagigreen na siya. Hindi ko binubuksan. Ayan. Share ko lang po yan sa inyo. Ayan. Thank you, thank you guys. Baka buksan ko na yan sa susunod na mga araw. Ayan. Thank you guys. Bye bye. Sa hindi pa po nakapag-follow, pa-follow na lang po. Thank you.